Mga kababayan, ngayong araw ay isang napakahalagang balita ang dapat ninyong malaman. Sa darating na ikaapat ng Setyembre ay ipamamahagi na ang P H eight thousand Universal Pension na matagal nang hinihintay ng ating mga senior citizens. Ngunit habang marami ang natutuwa at umaasa sa tulong na ito, may isa ring nakakabahalang usapin na lumulutang: maraming pensyonado ang mawawala ng benepisyo. Kaya ngayon, sisimulan natin ang masusing pagtalakay kung ano nga ba ang mangyayari, bakit may matatanggal at ano ang dapat gawin ng ating mga lolo at lola upang masiguro na hindi sila mawawala sa listahan ng mga makakatanggap. Ang pinakamalakas na hatak ng balitang ito ay ang biglaang halo ng saya at kaba. Sa isang banda, napakalaking tulong ng P H zero or lalo na kung iisipin na halos lahat ng bilihin ngayon ay mahal. Ang bigas, gulay at lalo na ang mga gamot ay pataas ng pataas ang presyo. Kaya para sa maraming matatanda na wala ng trabaho at wala ng pagkukunan ng pera, malaking bagay ang halagang ito. Pero sa kabilang banda, dumating din ang balitang maraming seniors ang hindi makakatanggap dahil sa iba't ibang dahilan. Tulad ng kawalan ng tamang dokumento, pagkakaroon na ng ibang pensyon, o kaya naman ay pagkakamali sa mga record na nasa sistema. Kung susuriin natin ang sitwasyon, malinaw na ang universal pension ay dapat sana para sa lahat ng senior citizens. Ang ideya nito ay pantay-pantay na tulong para sa lahat ng may edad anim na pataas. Ngunit dahil may mga panuntunan na inilagay ang pamahalaan, hindi pala lahat ay makikinabang. Ayon sa mga ulat, may mga seniors na hindi na maisasama dahil nakakatanggap na sila ng pensyon mula sa S S S, G S I S o iba pang government agencies. Ang tanong kung universal ito, bakit may mga exception? Ibig sabihin, hindi talaga ito ganap na universal kundi may tinatawag na overlapping role na nagtatanggal sa iba. Bukod dito, malaking usapin din ang kakulangan sa impormasyon. Maraming senior citizens ang hindi alam na kailangan nilang mag-update ng kanilang record. Halimbawa, may mga lolo at lola na hindi nakapag-submit ng proof of life, isang requirement para masiguradong sila ay buhay at lehitimong tumatanggap ng pensyon. Dahil hindi nila nagawa ito, automatiko silang natanggal sa listahan. Meron ding mga kaso na hindi tama ang spelling ng pangalan o kulang ang detalye sa kanilang birth certificate, kaya nagkaroon ng problema sa verification. Sa halip na tulungan sila ng sistema, sila pa ang nawala ng karapatan. Mahalagang pag-usapan din ang tunay na halaga ng P H eight Bongo sa pangaraw-araw na pamumuhay ng isang senior citizen. Sa unang tingin tila, malaki ang halagang ito. Pero kung hahatiin natin sa isang buwan, lumalabas na halos twenty-six test, six na pesos kada araw lamang ang katumbas nito. Sa presyo ng pagkain at gamot ngayon, madaling maubos ang halagang ito. Isang bote pa lang ng gamot sa high blood or diabetes aabot na agad sa P H, bong hanggang P H zero zero. Kung ay dadagdag pa ang gastos sa kuryente, tubig at iba pang kailangan, kapos na kapos ang P H.
Kaya kung mawawala pa ito para sa ilan, malaking dagok talaga sa kanilang pamumuhay. Hindi rin natin dapat kalimutan na marami sa ating matatanda ang wala ng ibang maaasahan kundi ang kanilang pensyon. Marami sa kanila ang wala ng anak na sumusuporta. O kaya naman ay may anak pero hirap din sa buhay at hindi makapagbigay ng tulong. Kaya ang pensyon ay nagsisilbing lifeline o tanging pag-asa nila. Kapag ito ay nawala, mapipilitan silang mangutang, magtiis sa sakit na walang gamot o sa pinakamasama ay magutom. Kaya hindi nakapagtataka na napakaraming seniors ang nangangamba ngayon. May mga kwento na galing mismo sa mga barangay kung saan ang ilang seniors ay pumila buong araw upang i-update ang kanilang records. Pero pagdating nila sa window, sinabihan silang wala na sila sa listahan. Marami ang nalugalit at nagtanong kung bakit sila natanggal, gayong buo ang kanilang requirements. Ang sagot daw ng mga opisyal ay dahil sa audit na ginawa na tuklasan na mayon na silang ibang pensyon. Ngunit ayon sa kanila, hindi sapat ang natatanggap nilang pensyon sa S S S or G S I S at dapat pa rin silang maisama sa universal pension. Yung ganitong sitwasyon ay nagdudulot ng sama ng loob at pakiramdam ng kawalang katarungan kung titignan sa mas malawak na pananaw. Ang universal pension ay hindi lang simpleng pera kundi simbolo ng pagkilala sa kontribusyon ng ating mga nakatatanda. Ang ating mga lolo at lola ang bumuo ng pundasyon ng ating lipunan. Sila ang nagtrabaho at nagbigay ng dugo at pawis para maabot natin ang kasalukuyang estado ng ating bayan. Ngayon na sila ay matanda na, tungkulin ng lipunan na ibalik sa kanila ang respeto at seguridad. Kaya't kapag sila ay natatanggal sa pensyon dahil lamang sa mga teknikalidad o kakulangan ng sistema, ito ay isang anyon ng kawalang paggalang. Mahalaga ring bigyang pansin ang usapin ng transparency. Kung may matatanggal, dapat malinaw ang batayan. Hindi pwedeng basta na lang sasabihin na disqualified ang isang senior ng walang malinaw na dahilan. Dapat ay may malinaw na proseso ng apela o driven system kung saan maaaring magtanong at humingi ng kopya ng dokumento ang isang senior na natanggal. Kung wala nito, maraming matatanda ang mananatiling naguguluhan at mawawala ng pag-asa. May mga panukala mula sa ilang sektor na gawing mas simple ang requirements. Halimbawa, imbes na hilingin ng napakaraming dokumento, sapat na ang senior I D at barangay certification. Dapat ding magpadala ng mga mobile team ang pamahalaan na tutulong sa mga seniors, lalo na sa malalayong lugar. Hindi lahat ng lolo at lola ay may kakayahang bumiyahe at pumila ng mahaba sa City Hall. Marami sa kanila ay may sakit o hirap sa paglakad, kaya malaking sakripisyo para sa kanila ang lumuwas para lang mag-update ng record. Kung may mobile team na pupunta sa kanilang barangay, mas magiging madali at pantay ang proseso. Habang papalapit ang ikaapat ng Setyembre, mas lalong tumitindi ang kaba ng marami. Ang petsang ito ang magtatakda kung sino ang makakatanggap at sino ang mawawalan. Para sa mga makakatanggap, malaking kaginhawaan ito, lalo na't halos lahat ng presyo ng bilihin ay tumaas para sa mga mawawalan.
Ito ay magiging napakalaking dagok na hindi madaling solin. Kaya ang payo sa lahat ng seniors at kanilang pamilya ay huwag maging kampante. Siguruhin na maayos ang lahat ng dokumento. Huwag hintayin na maabutan ng cut-off at maging maagap sa pag-follow up sa kanilang barangay o ahensya. Kung ikaw ay may kamag-anak na senior citizen, huwag mong hayaang sila ay mag-isa sa problemang ito. Tulungan mo silang intindihin ang proseso. Samahan sila kung kinakailangan at siguraduhin na hindi sila mapag-iiwanan. Ang pensyon na ito ay hindi lang simpleng pera, ito ay katutumbas ng kaginhawaan, kaligtasan at minsan ay mismong buhay ng ating mga mahal na matatanda. Sa huli, ang tunay na tanong ay hindi lang kung may P H eight thousand na pensyon sa ikaapat ng Setyembre. Ang tanong ay kung paano masisigurado na lahat ng seniors ay patas na makikinabang at walang mawawalan dahil lamang sa problema sa sistema. Hindi sapat ang magandang programa kung hindi ito maayos na naipapatupad. Bilang mamamayan, tungkulin nating magtanong, magbantay at maningil ng malinaw na sagot mula sa ating pamahalaan. Mga kaibigan, ang balitang ito ay paalala sa ating lahat na ang laban para sa karapatan ng ating mga senior citizens ay hindi dapat tumigil. Ang pensyon ay lifeline nila at ito ay nararapat para sa kanila. Kaya sa darating na ikaapat ng Setyembre, sabay-sabay nating bantayan, suportahan at ipaglaban ang ating mga lolo at lola. Yung P H eight na universal pension ay dapat maging simbolo ng kalinga, hindi ng pangamba. Huwag nating hayaang mawalan ng benepisyo ang mga tunay na nangangailangan. Ngunit hindi dito nagtatapos ang usapan. Kapag natapos ang ikaapat ng Setyembre at naibigay na ang P H eight universal pension, kailangan pa rin nating tanungin kung sapat ba ito sa pangmatagalon. Dahil ang pensyon ay hindi dapat ituring na isang beses na tulong lamang, kundi isang tuloy-tuloy na suporta. Maraming seniors ang nagsasabing kahit natanggap nila ang pensyon ilang araw o linggo, lamang ay ubos na agad dahil sa dami ng gastusin. Ibig sabihin, kailangan ng mas pangmatagal ang solusyon at hindi lamang panandali ang ayuda. Dapat isipin ng pamahalaan na ang tumatanda ay hindi nababawasan kundi nadaragdagan pa kada taon. Sa bawat buwan, libo-libong Pilipino ang nagiging senior citizen. Kung hindi aayusin ang sistema ng pensyon, mas lalo lamang dadami ang mga matatanda na mawawala ng sapat na tulong. Kaya mahalaga ang malinaw na plano, hindi lang na ngayong Setyembre, kundi para sa mga susunod pang taon. Kung mananatili sa P H eight, ang halaga baka kailangan din itong taasan pagdating ng panahon dahil sa patuloy na pagtaas ng presyo ng mga bilihin. Mahalagang isama rin dito ang papel ng pamilya at komunidad. Hindi dapat gobyerno lang ang may responsibilidad sa mga seniors. Kailangan ding palakasin ang kamalayan ng bawat pamilya na alagaan at suportahan ang kanilang matatanda. Kung ang bawat anak, apo at kamag-anak ay gagawa ng hakbang para tulungan ang kanilang lolo at lola sa pag-aasikaso ng pensyon at iba pangailangan, mas mababawasan ang panganib na sila ay mapag-iwanan.
Yung mga barangay naman ay dapat maging mas aktibo sa pagbibigay ng impormasyon at pagtulong sa mga seniors na hindi makagalaw mag-isa. Kung iisipin natin, ang usapin ng pensyon ay hindi lang tungkol sa pera. Isa rin itong salamin ng kung paano natin pinahahalagahan ang ating mga nakatatanda kung sila ay napapabayaan. Ibig sabihin ay kulang ang malasakit ng lipunan. Pero kung sila ay nabibigyan ng tamang suporta, ibig sabihin ay tunay nating pinapahalagahan ang kanilang kontribusyon at dignidad. Kaya't bawat isa sa atin ay may papel na ginagampanan. Sa darating na ikaapat ng Setyembre, hindi lang ito simpleng petsa ng distribusyon ng pensyon. Ito ay magiging pagsubok kung kaya bang ipakita ng pamahalaan ang kanilang malasakit at pagiging patas. Para sa mga matatanggap, ito ay simbolo ng pag-asa. Birds at mga balo, ito ay magiging hamon kung paano sila muling makakabangon. At para sa ating lahat, ito ay paalala na hindi dapat tumigil ang laban para sa karapatan ng mga seniors. Kaya mga kaibigan, ngayon pa lang ay dapat maging handa. Siguruhin kumpleto ang requirements, tulungan ang ating mga lolo at lola at maging alerto sa mga anunsyo mula sa gobyerno. At higit sa lahat, huwag tayong manahimik kapag may nakikita tayong mali or hindi patas. Ang P H zero zero Universal Pension ay dapat manatiling lifeline para sa lahat at hindi maging dahilan ng pagkabahala at kawalan ng pag-asa. Mga kababayan, tandaan natin ang ating mga senior citizens ay hindi dapat isang tabi. Sila ang pundasyon ng ating bayan at nararapat lamang na sila ay pahalagahan hanggang sa kanilang pagtanda. Huwag natin hayaang mawalan ng benepisyo ang mga tunay na nangangailangan. Sa bawat sentimo ng pensyon ay nakataya ang kalusugan, pagkain at kapayapaan ng isip ng ating mga lolo at lola. Kaya't sa ikaapat ng Setyembre, sabay-sabay nating bantayan at ipaglaban ang kanilang karapatan dahil sa huli, ang isang lipunan ay nasusukat sa kung paano nito tinatrito ang kanyang matatanda. M.